Ano po bang unang hakbang upang maligtas?
Ay, unang hakbang, makinig. Pakinggan mo ha, sa Gis-Gis ng Roma.
Sapagkat ang tao'y nananampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas.
Ang kaligtasan, ipinahahayag ng bibig. Eh ano naman ang gagawin mo? Hindi ka naman tagapagpahayag. Gis 14.
Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano silang mga kikinig na walang tagapangaral? At paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo?
Ayon. Process yan eh. May magsasalita, makikinig ka. Sasampalataya, tapos ay tatawag ka sa Diyos. Ganon yun eh. Ang step ng salvation, nag-uumpisa sa pakikinig. Nasa pakikinig yung pagsampalataya. Pag sumampalataya, babautismuhan, tapos lalakad sa pagbabagong buhay, ang katapusan ng kaligtasan.